Mga kaibigan, ano ba talaga ang kahulugan ng pera? Hindi lang ito tungkol sa barya o numero sa bangko, malalim ang kaugnayan ng pera sa ating buhay. Una, pera at kaligayahan. Oo, nakakabili tayo ng mga bagay tulad ng bahay, kotse, o mga gamit dahil sa pera. Pero hindi lang puro material na bagay ang nagpapasaya. Ang seguridad sa pananalapi ay nagdulot ng kapanatagan at kagaanan ng loob. Pangalawa, pera at mga pangarap, itinuturo sa atin ng Psychology of Money kung paano gamitin ang pera para makamit ang ating mga pangarap. Hindi lang ito tungkol sa pag-iipon o pag-invest, kundi tungkol sa pagtukoy kung ano ang tunay na mahalaga. Edukasyon ba, paglalakbay, o maagang pagreretiro? Pangatlo, pagpapahalaga sa buhay, gamit ang pera para sa ating mga pangarap, pero hindi ito ang pinakalayunin. Ang tunay na mahalaga ay pamilya, kalusugan, at pag-unlad ng sarili. Kapag naintindihan natin ang Psychology of Money, mas handa tayo sa mga pagsubok sa pananalapi. Hindi lang ito pag-iipon o pag-invest. Ito ay pag-unawa sa ating sarili. Kaya simulan na nating tuklasin ang Psychology of Money ngayon din.